Good morning. Uh, ako pala si Rolly Biad, uh, tubong San Isidro, Davao Oriental po. Uh, dati, before po ako nag-AIM Global, ang trabaho ko po, uh, nagtrabaho po ako sa mga gasoline station. Bodeguero po ako. Then panadero din po ako, tagagawa ng tinapay. Then merchandiser po ako sa Victoria Plaza. At the same time, uh, operator po ako ng sinihan sa Gaisano Mall of Davao. So, matagal na po ako sa trabaho. Dito ko nararamdaman na sobrang hirap. Nasabi ko sa Pilipinas, sabi ko, ang hirap po. Kaya naisipan ko pong pumunta sa ibang bansa. Nakapunta po ako sa Japan. So ang trabaho ko doon, tagagawa po ako ng sasakyan. Pero kahit gulong man lang ng sasakyan, hindi po ako nakabili. Sa abroad, oo, kumikita ka ng yen. Kaya lang, gumagastos ka rin ng yen. Kaya lang experience po namin sa ibang bansa, yung puyat, pagod, hirap at gutom, kaya pang tiisin. Pero ang pangungulila sa pamilya, guys, hindi po kayang bayaran ng pera. Bakit po? Ama kasi ako. Iba ang paglaki ng anak na hindi kasama magulang. Ngayon po, nung ginawa ko yung AIM Global, umuwi ako ng Pinas, go home for good. Dito ko nararamdaman na ang sarap pala gastusin ang kinikita mo pagkasama mo ang pamilya mo. Lalo na tuwing birthday, Pasko, bagong taon. Guys, kakaiba po. So nung ginawa ko yung AIM Global, sineryoso ko. After a year na seryoso talaga na ginagawa yung business, uh, nagiging Millionaires Club member ako ng company. Then after six months po, nagiging top nine po ako sa Davao. Then last three months ago, nabili ko po yung brand new Montero Sports. Kung dati sa Mitsubishi, tagagawa lang po ako ng sasakyan. Ngayon po, dahil sa Facebook marketing, nagkakaroon po ako ng brand new Montero Sports. Okay? Ang sarap pala ng pakiramdam na minamaneho mo na yung sarili mong sasakyan. So sa mga O F W, challenge ko po kayo. Kung nakaya ko po na ako high school graduate lang, pareho tayong O F W. Kung nakaya ko, alam ko kaya mo rin. So kaibigan, be the next O F W, go home for good. So ito lang masasabi ko. Minsan, naubusan na po tayo ng pag-asa. Kaya lang, para sa akin, kahit anong mangyayari sa buhay natin, wag na wag po kayong mawawala ng pag-asa. Kasi once na huminto ka, yung para sa'yo mapunta sa iba. So sa akin lang, gawin mo yung best mo. So sa mga O F W na katulad namin, be the next O F W, go home for good.